Hosea. Ang paratang ng Panginoon laban sa Israel at sa kanyang mga pari. Ikaapat na kabanata. Kayong mga Israelitang naninirahan sa lupain ng Israel, pakinggan ninyo ang paratang ng Panginoon laban sa inyo. Wala ni isa man sa inyong lupain ang tapat, nagmamahal at kumikilala sa akin. Sa halip, laganap ang paggawa ng masama sa kapwa, pagsisinungaling, pagpatay, pagnanakaw at pangangalunya. Laganap ito kahit saan at sunod-sunod ang patayan. Dahil dito natutuyo ang inyong lupain at ang mga naninirahan doon ay namamatay, pati mga hayop, ang lumalakad, lumilipad, at ang lumalangoy. Pero walang dapat sisihin at usigin kundi kayong mga pari. Kayo at ang mga propeta ay mapapahamak sa araw man o sa gabi, pati ang inyong mga ina. Napapahamak ang aking mga mamamayan dahil kulang ang kaalaman nila tungkol sa akin. Sapagkat kayo mismong mga pari ay tinanggihan ang kaalamang ito. Kaya tinatanggihan ko rin kayo bilang mga pari ko. Kinalimutan ninyo ang kautusan ko, kaya kalilimutan ko rin ang mga anak ninyo. Habang dumarami kayong mga pari, dumarami rin ang mga kasalanan ninyo sa akin. Kaya ang inyong ipinagmamalaki ay gagawin kong kahihiyan. Gusto ninyong magkasala ang aking mga mamamayan para makakain kayo mula sa kanilang mga handog sa paglilinis. Kaya kung paano ko parurusahan ang mga mamamayan, parurusahan ko rin kayong mga pari. Parurusahan ko kayo dahil sa inyong mga gawa. Kumakain nga kayo pero hindi kayo nabubusog. Sumasamba kayo sa mga Diyos-Diyosan para magkaanak kayo, pero hindi kayo magkakaanak dahil itinakwil ninyo ako upang sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Isinusumpa ng Diyos ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Mga mamamayan ko, ang bago at lumang alak ay nakakasira ng inyong pangunawa. Sumasangguni kayo sa Diyos-Diyosang kahoy, at ayon na rin sa inyo, sumasagot ito. Iniligaw kayo ng mga espiritong tumutulak sa inyo para sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya tinalikuran ninyo ako tulad ng babaeng nangalunya. Naghahandog kayo sa tuktok ng mga bundok at mga burol, sa ilalim ng matataas at mayayabong na mga kahoy, dahil masarap lumilin doon. Kaya ang inyong mga anak na babae ay nakikipagsiping sa mga lalaki, at ang inyong mga manugang na babae ay nangangalunya. Pero hindi ko sila parurusahan sa kanilang ginagawang masama, dahil kayong mga lalaki ay nakikipagsiping din sa mga babaeng bayaran sa templo, at kasama pa nilang naghahandog sa mga Diyos-Diyosan. Kaya dahil kayo'y mga mangmang sa katotohanan, mapapahamak kayo.
Mga taga-Israel, kahit na ako'y tinalikuran ninyo tulad ng babaeng nangalunya, huwag na ninyong idamay ang mga taga-Huda. At kayong mga taga-Huda, huwag kayong pumunta sa Gilgal at sa Bet-Aven para sumamba sa akin, o gumawa ng mga pangako sa aking pangalan. Sapagkat matigas ang ulo ng mga taga-Israel, katulad ng dumalagang baka na ayaw sumunod. Kaya paano ko sila mababantayan tulad ng mga tupang nasa pastulan? Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan, kaya pabayaan na lang sila. Pagkatapos nilang uminom ng inuming nakakalasing, nakikipagsiping sila sa mga babae. Gustong-gusto ng kanilang mga pinuno ang gumawa ng mga nakahihiyang bagay. Kaya lilipulin sila na parang tinatangay ng malakas na hangin, at mapapahiya sila dahil sa kanilang paghahandog sa mga Diyos-Diyosan.